Kung hindi ninyo gusto ang pagkawala ng pondo ng bayan, pero gusto nyo pa ring maging ligtas ang ating mga syudad, kailangan nating humingi ng tunay na pananagutan. Simula ngayon, si Senador Panfilo Lacson ay nananawagan ng malawakang pananagutan sa pinakahuling eskandalo sa flood control. Hindi lang niya gusto na basta lang masaway ang mga may sala. Gusto niya na ang mga malalaking isda, ang mga tunay na responsable, ay makasuhan, maparusahan, at makulong. Ayon kay Lacson, kung walang mapaparusahan, patuloy lang ang korupsyon na magdudulot ng kapahamakan sa buhay at magsasayang ng pera ng taumbayan. Kasabay nito, hinihimok ni Senador Gatchalian ang kalihim ng DPWH na mag-leave habang iniimbestigahan, sinasabing ito lang ang paraan upang patunayan na patas at mapagkatiwalaan ang proseso. Nag-utos pa nga si Pangulong Marcos Jr. ng hiwalay na imbestigasyon na nagpapahiwatig na may pagdududa sa kasalukuyang sistema. Sa Kongreso, humihingi ang mga mambabatas ng matibay na ebidensya, mga pirmadong dokumento, financial records at sinumpaang pahayag, bago seryosohin ang anumang akusasyon. Ang mensahe ay simple: kung gusto natin ng tapat na gobyerno at mas ligtas na komunidad, kailangan natin ng ganap na transparency at tunay na kahinatnan para sa mga umaabuso sa tiwala ng publiko. Ang pananagutan ay hindi opsyonal, ito ay kinakailangan.